Shout out muna dyan kay Saldi Duaso sa Cebu. Boss, shout out sa'yo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Salamat sa panonood sa mga video ko, boss. At pati kay Chanli three twenty-nine, shout out sa'yo. Jimboy Merencilio, shout out. What's up mga kapising? Ah, update tayo mga kapising, no? Ah, nakalimang area kami ngayong gabi na to. Isang area sa sonar, Kawan, searching, saka apat sa Ilawan. Ah, bihira lang talaga kami umaarya ng lima sa isang gabi. Kadalasan apat lang. Ngayon lang kami nakalima kasi nagsusonar nga kami. Pag maka-area tayo sa sonar na maaga, asahan yan, makalimang area yan sa isang gabi. So kahit pa konti-konti lang mga kapising, no? Tsaga-tsaga lang kami kasi off season na nga. Oh, ito yung mga kasama ko ngayon dito.
Shout out, shout out.
Oh, shout out. Shout out daw.
Isang bagsak na, isang bagsak na.
Oh, yun, taga Cotabato yan mga kapising. Ito naman naka-green, Bukidnon. Ito isa nakasando, Samar. So paiba-iba yung lahi namin dito mga kapising. Ako naman, Cotabato din ako. Magpet, proud Magpet, Cotabato.
Hindi lahat.
<laughs> So ayan mga kapising, no, padikit tayo. Hintayin natin yung carrier na makadikit. Tingnan natin yung panglimang area natin kung kumusta. Pakunti-kunti na lang talaga kasi season, pero tiyaga-tiyaga lang talaga. Ganito talaga yung buhay namin dito mga kapising. So tabayanan natin, padikit na tayo. Oh, pasikat na yung araw, oh. Ang ganda panoorin, pasikat na araw. Pasikat saka palubog. So dito na tayo, padikit na tayo. So ito yung panglimang area namin mga kapising. Yun, dami sa labay. Daming ilo. Sana abutin man lang kahit mga isang daan yan mga kapising. Isang daan mahigit para maka eight hundred tayo ngayon. eight hundred sa isang gabi, off season. Napakaganda na niyan.
Saka magandang klase naman yung isda, oh. Malalaki na. To, zero. Wow! <laughs> Kala mo, ano eh, nagsaboy ng binhi. Tutambak yung yelo. Baligtad sila ngayon eh. Kung kailan konti-konti lang ang isda, saka magtambak ng yelo. Nung maramihan pa yung isda, bagal ang salo kasi naagad yung yelo. Baga di rin na, namin masisi sila kasi pagka season kasi pagod talaga yan sila. Kaya di mo pwede silang madaliin kasi nakakaawa rin. Eh ngayon kasi konti-konti na lang kaya ayan, di sila pagod. Kaya ganado sila maglabas ng maraming yelo. So buti na lang pala hinabol ko talaga areada to. Pinilit ko. Alanganin nga ako dahil tingin ko sa sonar parang napakanipis eh. Naawa din ako sa Pangulong dahil panglimang area na. So, konti lang. So pinilit ko na lang talaga kasi sayang din naman pandagdag. Malapit na kami kumuta itong buwan na to. Sana nga kukuta tayo ng buwan na to. Sa mga nag-subscribe pala at nanood ng aking mga video, maraming salamat talaga sa inyo. Dahil langanin ako, halos wala makita sonar eh. Buti may bumakat sa fish finder. <laughs> Di ko sana ariyahan eh. Yun. Salamat sa mga nanonood, sa sumusuporta sa aking channel. Ah, uh, napapasalamat talaga ako dahil monetize na yung channel ko dahil doon sa isang video ko na inabot na ng forty-one K views. Yun talaga ang nagpa-monetize sa akin. Salamat talaga sa inyo. Maraming maraming salamat. Ang dahil sa inyo, na-monetize yung channel ko. Limang taon ko tong, ah, limang taon ako nagba-vlog. Pero ngayong taon lang na to uh, talagang nagpursige ako mag-upload. Kasi ano kasi yung signal yung problema sa amin dito eh. Hindi basta-basta makapag-upload kasi nasa laot. Ngayon kasi medyo lumalakas na yung mga signal dito. Dami ng mga cell site kaya Halos madalas na rin kami makasignal. Di katulad noon, twenty twenty, umpisa ko nag-vlog. Pili lang yung lugar na malakas yung signal. Minsan may signal, di ka pa makapag-upload. Kaya ang hina ng data. Ngayon medyo okay na dahil marami ng cell site na tinayo. Pero talaga araw-araw may signal. Kaya kung napansin niyo yung mga video ko, wala sa oras yung upload. Dapat kasi niyan, kung anong oras nag-upload, yun lang dapat. Kung hapon, hapon lagi. Sa akin, wala sa oras, wala sa kuwan, kung anong, basta may signal, kailangan samantalahin. Hindi ko ina-expect na abot o ganyan karami to mga kabising. Oh. Kasi kanina, alanganin talaga ako aryahan to. Kasi walang halos makita sonar. Pagkalutang kasi yung isda at tatapatan mo yung isda, halos di na makita sonar. Buti sa fish finder may bumakat kaya pinilit kong aryahan. Kaya mga isang daan na yan. Sasalok pa. Pogs! Pugi! Pugi! Load mo ako maya, limandaan. Reggie! Team! May number ako sa'yo, di ba? Yun, mahigit isang daan na yan. Ilang araw din kaming hirap nakahuli. Sa saan kami nakakarating. Pinaka ano namin, tag tatlong daan. Kahapon, huli namin, dalawang daan mahigit lang. Buti ngayon, nakakabawi tayo. Nahabol kasi namin yung kota, malapit na kami kumota eh. Kaya tiyaga-tiyaga talaga. Sikap talaga. Yoy! <laughs> Ganda ng isda. Lalaki na S M. Siguro may babae pero isik na lang. Hindi katulad nung area namin kanina, mix. May babae, small mix. Ngayon lamang talaga yung lalaki S M. Kala ko sobra-sobra yung ilo nilabas nila, kapos pa pala. Oh, marami pa oh. <laughs> Yun, thank you Lord. May mga salabay. Buti di gaano karamihan yung salabay. Kamarami kasi ganyan mga jellyfish. Salabay ko tawagin sa amin yan dito. Kamarami, yan ang isa sa dahilan na nagpapahina sa isda. Nalalamog yung isda dyan. Tilap! Lima gyud! Lima gyud! <laughs> Alanganin sana ko, panglima kay nahiya ako sa iyo eh. <laughs> Yun, sumikat na yung araw. Against the light na tayo. <laughs> Dito tayo, oh. Dalawang daan na yan. Yun, wala na. So, estimate ko dyan nasa mga dalawang daan. Pa sobra pa.
Ayun, tapos na yung salok mga kapising. Ah, may nag-comment kasi doon mga kapising na ano, sagutin ko lang yung ah, may comment kasi siya. Ah, naintindihan ko naman, sabi pa niya, ito yung dapat ipatigil dahil nauubos yung isda, no? Nawala na yung mga maliliit na mga isda. Ah, boss, sabihin ko lang po sa iyo, hindi po nahuhuli ng mga maliliit na mangingisda yan. Yung mga galunggong na yan, hindi nila nahuhuli yan. Kasi laot po kami. Kaya nga po may batas, boss, na hindi kami pwede sa tabi. May limit po kami. Yung mga maliit na mga isda na sabi mo, sa tabi lang yan sila. Kung may makikita man dito sa laot, mangawil, mga ngawil po yan. At hindi po galunggong nahuhuli nila dyan yung mga isdang bato. Hindi naman po namin nahuli ang mga isdang bato kasi hindi naman kami pwede umarya dyan sa mga bato. Mabahura lambat namin. So, huwag tayong mag-alala, boss. Hindi po nauubusan yung maliliit na mangingisda dyan kasi hindi naman nila nahuhuli yan. Yung mga malalaking fishing boat na talaga nakakahuli dyan. Yung mga bangka naman, hindi sila namamalakayan ng ganyan. Sa pamalakayan nila nasa gilid. Bawal po kami doon sa gilid. Sana boss, nasagot ko yung tanong mo. Maging panatag na yung loob mo, ha. <laughs> Salamat, salamat sa comment mo, boss. Ah, kinakamada lang nila dyan sa gilid. <laughs> Kaya dyan yun tumatagal pagka may jellyfish sa labay. Kasi dadamputin mo pa yung salabay. Kaya matagal magpala dyan. Buti nga, konti lang. Mayroon talaga minsan na halos sa labay makikita mo. Konti lang yung isda. Sayang din naman ngo itapon kasi may isda eh. Ha?
Nalubog kami daw kay Coach Mingin.
Nagba-vlog pa nga ako.
Itlog mo.
<laughs>